Hawak na rin ng Kamara ang isa pang dawit sa issue ng ni-raid na POGO sa Porac, Pampanga na si Cassandra Li Ong. Pinapadalo rin siya sa hearing ng Senado bukas pero pagbobotohan pa raw muna ng mga mambabatas kung papayagan siya. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Pasado alas 12:30 ng tanghali nang dumating sa Batasang Pambansa ang convoy kung saan sakay si Cassandra Li Ong. Si Cassandra Ong ang incorporator ng Whirlwind Corporation na nagpaupa ng lupa sa ni-raid na Pogo Hub na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Siya rin ang kasamang pinauwi sa Pilipinas mula Indonesia noong nakaraang linggo matapos mapabalita ang pagpuslit palabas ng bansa ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Matatandaang may arrest order din sa Kamara si Ong matapos ilang beses hindi sumipot sa pagdinig tungkol sa Pogos.
Malaki ang participation niya because she appears to be the liaison between these two illegal POGOs and PAGCOR, no? Plus, of course, we have to get information from her kung sino yung may-ari, sino yung abogado, sino yung tumatayong mga incorporators.
Bukas ay may imbitasyon si Ong na dumalo sa hiwalay na pagdinig ng Senado. Pero ayon kay Barbers, kailangan pang pagbotohan ng komite kung papayagan na doon unang sumalang si Ong. Dahil naman self-incriminatory raw ang mga impormasyong nalalaman ni Ong, sinabihan na raw siya ng abogado niya na si Attorney Ferdinand Topacio na igiit ang kanyang karapatan na manahimik kapag sumalang siya sa anumang hearing. Hindi pa raw ngayon ang tamang panahon para isiwalat ang mga nalalaman ni Ong.
We are hoping that the members of the Senate and the House will not attempt to threaten, bully, bamboozle her into waiving these rights because these rights are sacred under the Constitution.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.